Noong unang panahon, ang mundo ay isang globo na gawa sa mga bulalawak at mga gasolina. Meron isang constellation, si Leo, isang leon. Si Leo ay nagmula sa kalangitan at bumagsak sa lupa dahil nais niyang lumayo sa mabagsik na si Scorpius. Gusto niya lamang ng kalayaan at walang gulo. Kaya naisip niya gumawa na lang siya ng kanyang sariling mundo na kung saan pwede siyang maging masaya. Nilikha niya ang mundo sa paraan ng kanyang makapangyarihang padjak sa lupa at ito'y nakagawa ng malalalim at mababaw na hukay. At dahil sa presyon, ay lumabas ang tubig sa mga ibang hukay. At sa kanyang hininga na binuga, ay nilikha niya ang mundo na may iba't ibang uri ng halaman, lumago at bumunga. Sa kanyang hininga, nailikha ang lahat ng iba't ibang uri ng mga nilalang sa mundo. Natapos ang kanyang obra maestra. Subalit, naging malungkot pa din siya dahil pakiramdam niya ay may kakulangan pa. Naisipan niya na gumawa ng kakaiba na nilalang, natatanging hayop sa mundo. Siya ay lumanghap ng hangin at inilabas niya ang kanyang malakas na hininga. At sa mga nalabas niyang hininga ay nakabuo ito ng globo na hangin. Sa tunog nitong globo na hangin ay kasing tunog din ng pag-ungal ni Leo. Sa loob ng globo na hangin ay may dalawang natatanging nilalang. Ito ay ang lalaki at babae. Nang matapos ang paglikha ni Leo, siya ay nagtago sa likod ng mga halaman habang tulog ang lalaki at ang babae. Nagising ang dalawang nilalang.
Ha? Anong ingay na yun? Istorbo naman sa pagtulog namin.
Mukhang nanggagaling sa mga halamang iyon.
Sinong nandyan?
Lumabas si Leo ng dahan-dahan.
Huwag kayo mangamba. Ako ang tagapaglikha ninyo si Leo. Pasensya kung nagtaka kayo sa aking pagtatago.
Kayo po ang aming tagapaglikha?
Tama. Ginawa ko kayong dalawa sapagkat kayo ang magiging tagapangalaga ng mundong ito. Ikaw lalaki, ang ngalan mo ay si Ado, at ikaw ang tagapagbantay nitong mundo. Taglay mo ay katapangan, talino at lakas.
Tumingin si Leo sa babae.
Ikaw naman, babae, ay si Eka. Ikaw ang ina ng kalikasan. Taglay mo ang pagiging malikhain, pag-aaruga, at kariktan.
Pero bakit kami? Eh, meron pa naman dito iba pang nilalang.
Dahil sa lahat ng aking nilikha, kayo lang ang may sapat na kakayahan para dito. May tiwala ako na magagawa ninyo ng maayos.
Ito ang aming karangalan.
At sa paglipas ng mga araw, tinuro ni Leo ang lahat ng kailangan nilang malaman tungkol sa buhay. At sa panahon ng kanilang pagsasama, naging malapit si Leo ng lubusan sa dalawa at nawala ang mga kalungkutan sa kanyang puso. Minahal rin siya nina Ado at Eka dahil nararamdaman nila na ligtas at hindi sila pababayaan. Sa paghawak sa buhok ni Leo at sa mga mata ni Leo, makikita ang kaluluwa nina Ado at Eka na kung saan parang walang katapusan, walang paghihirap, at walang sakit. Naramdaman din ni Leo na walang katapusan ang pagsasama niya sa dalawa. Parang wala siya sa solitaryo na lugar. Ngunit meron nangyari na hindi inaasahan. Si Scorpius, isa ring constellation, bumaba sa kalangitan para sundan si Leo. Matagal nang kinaiinisan ni Scorpius si Leo dahil sa inggit at galit sa kanya. Hinanap niya si Leo sa kalangitan. Natagpuan niya ang mundo na ginawa ni Leo. Sa pagbagsak niya sa lupa, nakita niya sina Leo, Ado at Eka. Sa pag-uusap nila Leo, narinig ni Scorpius na kung meron man nangyari kay Ado at Eka, ay sa halip na siya ang maghahanap ng paghihirap, ay siya ang hanapin ng paghihirap.
Alam ko na. Kaysa sa dumihan ko ang aking kamay, paano kaya kung patayin ko si Leo sa pamamagitan ng pagkabigo sa kanyang mga minamahal niyang nilikha? Wala pang mas sasakit doon. <laughs>
Isang gabi, naghahanap ng liwanag sina Ado at Eka dahil hindi sapat ang liwanag ng buwan dahil nahihirapan sina Ado at Eka na makabalik sa kuweba nila.
Psst!
Psst! Psst!
Hmm? Ano yun?
Nandito ako.
Isang nagsasalitang dragon. Kay ganda na nilalang.
Nako, mukhang naliligaw yata kayo. Alam ko na. Tutulungan ko kayong makagawa ng apoy para may liwanag kayo.
Ano tong apoy?
Maaari mo bang maipakita sa amin? Bumuga ng apoy ang dragon.
Wow! Ang galing! Turuan mo kami gumawa ng apoy!
Tinuruan ni Scorpius sina Ado at Eka. Nagbuga siya ng apoy sa mga dahon at nagsilbing liwanag nila. Paglipas ng ilang taon, nagkaroon na ng air pollution dahil sa madalas na pagsunog sa mga dahon sa kagubatan. Dahil sa polusyon na iyon, may namatay rin na iilang mga halaman at mga hayop. Nakita ni Leo ang kanilang ginawa. Nasaktan si Leo sa ginawa nila.
Ako ay lubusang nabigo sa inyo. Kayo ay mas magaling pa dyan.
Nagawa lang namin yun dahil hindi sapat yung liwanag ng buwan. Kailangan namin ng liwanag at init paggabi. Tinanggap ni Leo kahit may kasalanan sila at minahal pa rin niya ang dalawa. Pero si Scorpius hindi pa rin nakontento at hindi nanatili. Isang araw, nasa kalagitnaan ng gubat sina Ado at Eka. Sila ay nagtataka kung bakit sila ay nahihirapan maghanap ng pagkain. Si Scorpius ay nagpalit ng anyo muli bilang isang Black Panther at sinabi sa kanila,
Alam ninyo, mahihirapan kayong maghanap ng pagkain kung wala kayong mga gamit.
Eh, anong kailangan namin gawin?
Magputol kayo ng mga puno at iyon ay gamitin nyo bilang sandata. At pwede nyo rin gamitin ito para makagawa ng mga bahay.
Naintriga sina Ado at Eka at ginawa nila ang sinabi ng Panther.
Buti nakilala natin yung panther.
Oo nga, ngayon mas madaling pamumuhay natin. Paglipas ng ilang taon, dahil dito, nagkaroon ng land pollution at nagdulot ito ng mga pagbaha tuwing uulan. Ang ibang lupa ay hindi na pwedeng taniman. Dumating muli si Leo at nabigo sa kanilang nagawa.
Nabigo muli ako.
Pero ginawa lang namin yun dahil kailangan namin ng gamit.
Kayo ay minamahal ko pa din ng lubusan.
Nanahimik lamang si Leo dahil mahal pa din niya ang dalawa. Pero nagalit si Scorpius dahil hindi pa sapat ang plano niya. Nainis siya dahil lubusang mabait si Leo. Pero ang hindi nila alam na nasasaktan na si Leo sa mga pangyayari at unting-unting naghihirap dahil sa gutom, sanhi ng land pollution. Ngayon, nagreklamo na naman sina Ado dahil hindi nila alam kung saan itatapon ang mga basura nila. At kasunod na ang balak ni Scorpius ay ang sirain ng tubig.
Hay, paano ba yan? Saan kaya natin pwede itapon ang mga basura na to? Walang ibang pwedeng pagtapunan.
Kaya lang natin magamit ang 10% ng utak natin dahil hindi natin alam kung paano gamitin ang agham. Si Scorpius nagbago muli ng anyo bilang isang pugita.
Pasensya na kung nakikisali ako, pero hindi ko maiwasan pakinggan ang problema ninyo. Pero alam ko kung paano ninyo matatapon ang mga basura ninyo.
Talaga? Paano?
Simple lang. Itapon nyo lang sa dagat.
Pero hindi ba kakalat?
Hindi. Lulubog siya sa dagat. Maniwala ka sa akin.
At ginawa nga nila. Mga lumipas na araw,
Hindi naman lumubog ang mga basura.
niloko tayo ng pugita, nagsinungaling siya. Lumipas ang ilang taon, nagkaroon ng malubhang water pollution na dulot sa unting-unting pagwawasak ng ecosystem. Pinagsisihan ni Ado at Eka ang kanilang ginawa at natakot sa anong pwedeng sabihin ni Leo. Pero pagdating ni Leo, wala siyang sinabi. Sa kanyang mga mata, lubusang naghihirap si Leo. Ang kulay niya ay nawawala. Siya ay pumayat dahil sa gutom at wala nang natitirang pagkain sa lupa. Ngunit mahal ni Leo si Ado at Eka at ayaw niyang nakikitang nahihirapan sila. Kaya kahit ang lahat ng pangangailangan nila ay nawawasak, nabibigyan pa din ni Leo ang kailangan nila. Dahil kahit ilang beses na nabigo si Leo, hindi na lamang siya nagalit, hindi niya pinagsabihan, at hindi na siya nagsalita.
Leo, hindi ka ba magsasalita?
Natatakot na ako, Ado. Leo, patawad na. Hindi na namin uulitin. Kami ay nagsisisi. Kami ay nasasaktan sa iyong kalagayan.
Nararamdaman ko ang iyong paghihirap, Leo. Patawad na.
Unting-unting nawawala ang masiglang kulay ni Leo. Hanggang sa makolaps ito, naalala ni Leo lahat ng pinagsamahan nilang tatlo. Nakita ni Ado at Eka ang mga alaalang ito sa mga matang malungkot ni Leo. At sa huling paghinga ni Leo, bumalik sa dati ang lupa, tubig at hangin. Bumalik na si Scorpius sa kalawakan, sa akalang patay na si Leo. Nilibing ni Ado at Eka si Leo na may mga luha sa kanilang mga mata. Di nila inakala na kung gaano kahalaga si Leo sa kanilang buhay. Sobra nilang pinagsisisihan dahil nawala na ang tulay nila sa kaluluwa ni Leo. Pero si Leo ay patuloy pa rin nagbabantay kina Ado at Eka sa langit.